Sa C C T V videong ini, mailing ang pag-abot kang duwang naka-helmet na lalaki sampang kan sarong bistadong bakalan ning lutong manok sa Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon, poko mas o menos alas siyete bente singko kasubanggi. Mailing man sa video, ang pagpreparar kang crew sa inorder na manok kang duwang persona. Makalihis ang pirang minuto, tinutukan na ning badil kan mga suspetsado ang mga crew. Dangan pursa na binuksan ang kakang tindahan. Tabagang onse mil nuwebesyentos nobenta y dos pesos nakita kan tindahan. Marikas na duminulag ang mga suspetsado lunad kan sa indang motorsiklo. Si Ermar, bigla pa sa pangyayari, alagad pigpapasalamat na sana na dai sinda nakulugan.
Dai mi ito bisto digdi gari ah, dayo man po sa nagdali samuya digdi, dayo po siya ta. Pero gari feeling ko lang nagmamasid na siya digdi ta tigadalan niya kung paano ang prosesong paglaog ta tigahiling man niya kung may babakal o wara. Tigadalan talaga ninda ang paglaog digdi, sir.
Sa C C T V kang barangay, antes ang pang-hold up, nago pa ang pag-agi kang motorsiklo kan mga suspitsado, sampang kang Castilla Public Market. Sigun kay punong barangay Jason Agarap, nasa pagronda man kuta ang sa iyang mga tanod, alagad nagkataon na may inatod na persona sa Castilla P N P, kaya day tulos nakaresponde.
Siguro kung nung pangyayari yon, it's either on the way sila papunta ron sa pulis o at that time na nangyayari yon ay nasa pulis sila. Then, yun nga, yung pulis na rin yung naghatid doon sa ating mentally ill doon sa ah, kanilang residente o sa kanilang residensya. Ah, lahat naman po na po pwede o hinihingi sa amin ng kapulisan para mas mapadali ang ah, kanila pong pag-iimbestiga ah, sa kaso o sa krimen o sa pangyayaring ito. Ah, lahat naman po ah, ibinibigay namin, lahat po ng ating C C T V footage. Ah,
Dugang pa kang opisyal, ini pa man sana ang primerong bes na nagkaigwa ning pang-hold up sa sindang lugar. Asigurasyon naman kang Castilla Municipal Police Station na tututukan ninda ang kaso para sa mas marikas na pagkakabisto, asin pagkakaaresto kan mga suspitsado.
Naglilikom pa po kami ng information at along with the ano po, syempre po yung sa community, kung meron po silang ano ah, knowledge with regards po sa pagkakakilala ng mga ah, taong ito, pwede po ipaalam sa amin para po mas mapabilis po yung pag-identify and then pag-arresto sa mga taong ito.
Mientras tanto, duwang oras makalis ang pang-hold up sa Kumadkad. Sunod naman na biniktima kan duwang sospek ang sarong kaunan sa Barangay Tabon-Tabon sa Banwaan kan Daraga. Kung sa inagop man kang C C T V kang establishmento ang pangyayari, mailing pa sa video na mayong naginibo ang tulong lalaking naka-standby sa ampangan kang tindahan. Huli ta armado ang duwang sospek. Marikas naman na duminulag ang mga ini, makalis na makapanglalay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.